Hi! Good day! Alam mo ba na marami ngayon ang gustong kumita ng extra pero hindi alam kung saan magsisimula? Ang daming nagtatry, may mga nag-online selling, nag-freelance, nag-sideline, at saludo ako sa inyong lahat na nagsusumikap. Pero bukod sa mga yan, mayroon pang isang opportunity na patok at napapanahon ngayon at nakakatulong sa katawan, ang Mighty Barley Business. Kaya ang tanong ko sa'yo, gusto mo ba ng negosyong trending, legit at pwedeng makatulong sa katawan para maging healthy at kumita araw-araw ng 500 to 5,000 daily? Welcome to First Class International. Ang First Class International ay isang bagong company na magga-grand launching sa 2026 January. May opisina tayo sa Cubao, Quezon City, kompleto sa legal papers at good news, FDA approved ang mga produkto natin. Ibig sabihin, hindi lang basta negosyo, legit na negosyo. At ang pinaka-exciting part dito, pre-launch pa lang, ikaw ang pwedeng mauna sa wave na magiging successful distributors. Okay? Ngayon, ano bang produkto ang pinagmamalaki ng First Class International? Aba, Mighty Extracted Pure Organic Barley, galing pa sa Utah, USA. Hindi lang ito ordinaryong barley ha, may unique patented process to. Extracted, inaplayan ng bioactive dehydration, kaya kinukuha lang yung pinaka-pure nutrients ng barley grass. Kaya mas madali itong maabsorb ng katawan, mas potent at mas mabilis maramdaman ang epekto. Sa panahon ngayon, lahat gustong maging healthy, kaya in demand talaga ang barley business. Pero syempre, hindi lang ito tungkol sa kalusugan. Isa rin to sa makakatulong sa atin or pagkakataon nating kumita. Sa system ng First Class International, kahit baguhan ka, pwede kang kumita ng 500 to 5,000 daily. Bakit? Kasi tuturuan ka namin ng step by step kung paano magbenta, paano mag-market online, at paano mag-build ng sarili mong team. Kaya kung naghahanap ka ng side hustle na may tunay na resulta, ito na yung sagot sa matagal mong dasal. Alam mo, minsan, hindi pera ang kulang, kundi yung tamang pagkakataon. Minsan, kailangan mo lang ng isang tao na magsasabi sa'yo na kaya mo rin. At yan yung gusto kong iparamdam sa'yo ngayon, na kaya mo magbago ang buhay mo kung magdedesisyon kang maging distributor <laughs> ng First Class International. Hindi mo kailangan maghintay ng perfect time kasi minsan yung oras na to, ito na yung perfect time. Kaya kung gusto mo maging part ng First Class International at simulan ang Mighty Extracted Barley business mo, i-comment mo lang sa baba, "Gusto kong mag first class." Or i-message mo ako directly para maturuan kita kung papaano ba makakapagsimula. And remember, 2025 is your year to go to First Class International. See you inside para malaman mo yung 10 ways to earn pag ikaw ay naging distributor. Bye!